Daddy,
May bisita ka.
sino?
Si Ben.
Baka sabi wala ako. O kasi sabi mo tulog ako, ha? Baka sabi na lang ayaw ko siya makita.
What do you want me to say?
Uh, just say something about your fiance.
She's very much like me. Or I'm very much like her. We have the same taste in music, uh, arts, movies, even in food. We're very, very similar. And every time I look at her, I forget everything.
See? I forgot everything.
Ben always tells me I came at the perfect time.
You did.
Yeah.
Siya lang ang nakikita ko. Siya lang ang mundo ko. Siya lang ang gusto kong makasama. What's important is the life I'm gonna be spending with her.
Kasi naman, di, oh, tingnan mo, oh. Ang saya-saya dyan ni Ben.
Ilang beses mo panonoodin yan. Sinasaktan mo lang yung sarili mo eh.
Kung sino man yung babaeng papakasalan niya, she's making him really, really happy.
May merienda. Kumain tayo. Ay, may balita nga pala ako kay Ben.
Thank you.
Uwi na yata siya muna. Kasi bebenta nila yung bahay nila at saka na yung bar.
Pati yung bar. Sayang naman yun.
Naayos na yata nila yung properties nila eh. Ayaw na daw nilang bumalik sa Pilipinas. Sa New York na daw sila titira. Teka, ilan taon na ba kayo hindi nagkakausap ni Ben?
Daddy, wala na kami dapat pag-usapan na
Pati nga si Grace, di mo na kinakausap eh.
Anong awkward naman nun? Break kami ni Ben tapos close kami ng mami niya.
Baka naman kailangan na kayo mag-usap ni Ben. Kahit na sa huling pagkakataon,
Tina, may kanya-kanya na kaming buhay, Daddy. Tignan mo nga, oh. Kamuha na nga siya eh.
Sir, nagtally po yung inventory natin ng opening at closing.
Okay.
Kailan na po ba yung turnover sa bagong may-ari, sir?
Lapit na yun. May inayos lang sa kontrata.
Talagang hindi na po magbabago yung isip nyo? Pupunta na kayo ng New York for good?
Yun naman yung plano eh. Dati pa, di ba?
Hmm, ano pong sabi ni Ma'am Jen? Okay na po ba siya? Magaling na po ba siya?
Daddy,
may bisita ka.
sino?
Si Ben.
Baka sabi wala ako. O kasi sabi mo tulog ako, ha? Baka sabi na lang ayaw ko siya makita.
Jen.
Malaki pa rin ang tenga mo hanggang ngayon. <laughs> Teka, kwentuhan tayo.